Yan, hello guys. Yan, nandito ngayon tayo sa Little Buracay. Ayan guys, kare-karera na. Dalawa. Tigda dalawa. Yan, hello guys. Yan, nandito ngayon tayo sa Little Buracay. Yan. Mag ano muna tayo, mag-relax, relax.
Yes!
Yun o, ang ating mga kasama. Ayan, sa likod. Ayan o, kita ka na. Ayun. <laughs> Ayan, tambay muna tayo dito habang inaantay natin yung ating floating cottage. Ayan. Hindi rin nakikita yung ating Amerikano na nagtatagalog. Ayun, oh. Yun, hello daw guys. <laughs>
Welcome to my guys.
Ayan, dito tayo ngayon sa may port. Yan. May mga nag-orientation pa dito para pag bago sumakay ng floating cottage. Yan. You know. Hello. <laughs> Ayan. Diyan naman tayo. Ayan. Ayan, yan ang ating mga kasama. Yan, dami tayo. Dalawang floating cottage tayo. Yun, oh. Bago sumakay ng floating cottage, may orientation. Yon, kabila doon. Orientation yon. Ito yung ating cottage na mga sasakyan. Yan. Yan. Ayun ang cottage namin, yung kulay yellow daw. Yan. Yan yung kulay yellow saka yung kulay green. Yan. Yan dalawang yan ang ating sasakyan. Kung makikita nyo guys, ang dami oh, daming floating cottage dito. Yun. Yan pa. Yan. Yan ang sakayan dito. Little Buracay sa may Calatagan. Yan, kung may magtatanong. Yan. Mamaya, hatakin tayo. Video tayo mamaya habang hinahatak tayo papunta doon sa may gitna. Yun. Yan ang mangroves. Sa gilid. Hop. Yun oh, may hinahatak na. Ayun oh. Hinahatak siya ng isang bangka.
Yan, dito tayo. Little Buracay. Yan. Yun, oh. <laughs> Akala ko ba malalim? Hindi pala. <laughs> Ayun, oh. Yun. <laughs> Ay, ating mga kasama, nagliligo na. <laughs> Ito yung sa may Little Buracay, ah. Ang daming ano. Ay, may mga nagtitinda pa. Yan, may aso. Yun, oh. Hindi mananakawan si ate kasi may aso. Ingat-ingat lang, no. Yan. Ito yung ating floating cottage. Dalawang magkadikit to. Doon sa mga gustong magpa-schedule ng ano dito, ng floating cottage. Ayan, dito. Kay Kuya Rapi Ilaw. Yan, po pwede nyong ano yan, po pwede nyong i-message sa Facebook page. At mamaya, bigay ko yung kanya number. I-post ko dito para kung gusto nyong kontakin. At makapagpa-reserve ng floating cottage. Nasa 700 daw palang floating cottage na ito na mga tumatakbo dito. Kaya magpa-reserve lang kayo kasi baka maubusan kayo. Yan. Ayan. Sila, oh. Maganda dito sa pwesto dito pag hinata kayo. Hindi man masyadong mabato, mabuhangin yan, oh. Yun, oh, shout out kay The Guzman Family. Yun, oh. <laughs> Doon sa ating mga kasama, kay sa pinsan ni Kuya Derms, ayun, Amerikanong nagtatagalog. Ayan, sa Amerikano rin yan, yung mukhang Amerikano lang pala yung naubos yung buhok. <laughs> Ayan. Ayan sila, ayan, sila.
Pagka hindi maalam maglangoy, meron naman tayong life vest. Ayan. Kaya wag na wag kayong matatakot tumira dito. Pumunta dito. Meron pang ano, may pangbenta sila ng pang ano sa cellphone para hindi mabasa. May mga nagtitinda rin dito, yan, kaya katulad ng kay ate. Yan, oh, katulad yan, may mga goggles. Pagka gusto niyong bumili, kahit nasa dagat kayo, yan, andito na kayo sa ano. Yan, may mga goggles sa paninda. May panglagay sa cellphone. Yun, oh. May mga kayak. Yan, si kayak, kuya. May kayak si kuya. <laughs> Ayan. Magkano kuya ang ano?
300, sir.
300. Ilang oras?
Isang oras yun, sir.
Isang oras 300.
Pero unlimited yung sasakay. Palit-palit na lang.
Ah, unlimited naman na sakay. Yan, 300 isang oras. Ayan.
Kaya sulit din, sir, ang ating bayad.
Ah, sulit. Nasulit pala ang bayad dito.
Naka-experience lahat ng grupo.
Oo nga, yun. Salamat po, no. Tingnan natin kung sino sasakay mamaya.
Sasakay nyo lahat para ma-vlog na natin. Para pati ako nakakadali. Titingnan ko din yung ano.
<laughs> Ewan ko kung may sasakay sa kanila. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung sino may sasakay mamaya. Ayan, tingnan natin. Yon. Yun, oh. Umiikot-ikot pa yun, oh. Umiikot-ikot pala yun. Ay, no? Shout out sa mag-asawa. Oh. Brother and sister Lingon. Yan, oh. Taga-Indang yan, guys. Taga-Indang yan, mga yan. Nandito tayo ngayon sa Calatagan Mini Boracay. Kasama natin, no. Yan, ikutin natin yung likod. Yun.
Laban, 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 laban.
Ayan.
Parang mo din eh, sinasakal na ako eh.
Ah, meron pa ba? Yan ang ating ihawan. Hotdog! Hotdog! Hotdog!
Apple, apple. Apple, apple. Apple. Apple, apple.
Ice cream daw, ice cream.
Wow!
Ayan guys, nagkakare-karera na pauwi ang mga balsa. Dahil hapon na. Kare-karera na pauwi. Yan, yan. <laughs> Wala. Wala. <laughs> Ayan. Guys, yan, nagkakare-karera na pauwi. <laughs> Ayan pa, maiiwan na namin sila. Ayan na. Bye-bye. Uuwi na kami. Yun.
Dapat babaliktad mo yung camera sa ating dalawa.
Yun, oh. <laughs> Yun. Pauwi na ang tropa. Yun. <laughs>
Aku meriang, aku meriang,
Ayan guys, kare-karera na.
Kasih sayang.
Tigda dalawa. Tigda dalawa ang bata.
Kasih sayang.
Mabilis yung mga singgilan lang ang dala.
Kasih sayang.
Tayo.
Inaabutan na tayo. Inaabutan na tayo. Inaabutan na.
Aku meriang, butuh perhatian.
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, butuh perhatian.
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Kasih sayang,
Kasih sayang. Kasih sayang.
Kasih sayang,
Kasih sayang. Kasih sayang.
Aku meriang, meriang, aku
Aku kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, butuh perhatian.
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Kasih sayang,
Kasih sayang. Kasih sayang.
Kasih sayang,
Kasih sayang. Kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, butuh perhatian.
Aku meriang, aku
meriang, aku
meriang, kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, aku meriang, butuh perhatian.
Aku meriang, aku
meriang, aku meriang,
kasih sayang.
Kasih sayang.
Kasih sayang. Kasih sayang.
Kasih sayang.
Kasih sayang. Kasih sayang.
Hello guys, yan. Tayo ay pauwi na. Maghapon na kami dito. Yan. Salamat sa aming mga kasama na aming kasama dito ang bangkero. Oh, bangkero nga ba tawag doon? Ayan. Paalis na uli kami. Uuwi na ang tropahan. Ito na! Dumaong na tayo dito. Ayan na. Tayo ay pauwi na. <laughs>